Aabot na sa 6 na araw ang tigil putukan ng Israel at Hamas. Kapalit nito ang mas maraming pakakawalang hostage ng Hamas. Ang Pinoy caregiver naman na una ng pinalaya, itinuturing na maagang pamasko ang pagkakaligtas niya. Babalita si Reiniel Pawid.
Matatapos na sana kagabi ang 4 na araw na tigil putukan ng Israel at Hamas. Pero ang magandang balita, na-extend yan ng 2 pang araw. Kapalit ng ceasefire extension ang 20 pang palalayaing bihag ng Hamas. Magbibigay daan din ang extension ng tigil putukan para mas makapasok sa Gaza ang humanitarian aid. Umaasa rin ang iba pang mga bansa na mas mapapalawig ang ceasefire at mapakawalan ang lahat ng hostage ng Hamas. Isa sa mga posibleng hawak nila ang isa pa nating kababayan na si Nora Babadilla.
Nagbigay na po ng ilang DNA samples yung kapatid eh, wala naman po eh. Tsaka talaga po, alam po namin buhay siya. Nandoon siya sa Gaza.
Habang ang Pinoy na pinalaya ng Hamas nitong weekend na si Gelienor Pacheco, maagang pamasko ang turing sa kanyang paglaya. Sa loob ng 49 na araw, wala siyang naging dasal kung hindi ang mabuhay. Hindi umano ito para lang sa kanyang kapakanan. May mas malalim kasing pinaghuhugutan si Gelienor.
Lagi ko po pinagdarasal na magkita pa kami. Kasi yung mga ano na ganyan, ganyan po kami lalaki nung iniwan po kami ng tatay namin. Kaya siguro hindi inano yun ng Diyos na gagawin ko sa mga anak ko na ganyan kakaliit na ileleft ko sila.
Tatlo ang anak ni Gelienor at lahat ay pawang nasa elementarya pa lang. Sabi ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega, nakalabas na ng ospital si Pacheco nitong linggo. Nananatili siya ngayon sa isang hotel. Bago magpasko ay makauwi na raw ang OFW sa bansa.
About a week before Christmas, so let's give it about December 15 to 18. That yun ang kanyang mga target dates. That area, that time, no, second, third week of December.
Wala na umanong balak bumalik ng ibang bansa si Gelienor, kaya pagdating sa Pilipinas, nais nitong magsimula ng negosyo.
Kasi ang trabaho ko noon eh, driver ng kiskisan, yung Ruby Rice Mill. Magkaroon ng sariling ganon, masaya na ako.
Tulungan natin siya. Basta what we can promise, yung kanyang bubuing kiskisan. Kiskisan ng bigas yan eh. Yun ang tawag nila dyan. So, we'll work on it.
Nakikipag-ugnayan na rin ang gobyerno sa Israeli government para sa posibleng lifetime financial support na ibibigay kay Pacheco.
So meron yan kasi former a terrorist victim yan. So he will get some social security benefits. Parang pension yan eh, parang monthly pension.
Bukod sa makapiling muli ang pamilya, may personal na hiling din si Gelienor pagdating ng bansa, ang mga paborito niyang pagkain.
Po kasi ako sa gulay, mga ano ba yung dinengdeng, tapos may sahog na inihaw na isda.
Sa ngayon, araw-araw ang monitoring ng mga opisyal ng Philippine Embassy kay Pacheco. Sinisiguro nila mapabibilis ang paggaling ng iniinda nitong tila pagkabingi ng kaliwang tenga. Mula Santa Ana, Cagayan, nasa Maynila na rin ang pamilya ni Jelenor. Kukupkupin muna sila ng OWWA hanggang makauwi ang OFW. Para sa One PH, Reiniel Pawid, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.